Priority. Ito yung priority nila.
Anong pila?
Miss, bakit nauna to mga to? Hindi naman nakapila yan. Ha?
Mga bago lang yan eh, oh. Yung mga nag-ano.
Ito yung mga hindi pumila. Lalabas natin to sa Facebook.
Anong kabila?
Kaya nga, walang pakialam kahit sino siya. Diba? Kaya pala nauna pa ang mga picturan.
Actually, kung 11 kami dapat mag-start.
O, pero ang binigay niyong schedule dito, 8 to 9. O, di ba? Ang ganda ng sistema nyo talaga. Tapos inuna nyo pa yung artista na hindi pumila. Di ba? Ewan ko si Kim Chiu daw yan. Ewan ko si
Ikaw nga ba ang icing sa ibabaw ng cupcake ko? Ikaw nga ba si Mr. Right?